3, 2, 1.
Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga kasuke. Ayun, nandito na naman tayo sa trabaho. Araw po tayo ngayon ng Miyerkules mga kasuke, April 24. Ayun, magaganda ang isda natin mga kasuke. Oh. Shout out din sa mga mamamalingki dyan ha. Punta na po kayo rito sa Imus Palengke. Ang gaganda ng isda at mga malalaki. Marami ngayong tuna mga kasuke, oh. Sariwang sariwa. Meron din tayong tanigi mga kasuke. Magkano po ba ang kilo ng tanigi sa inyo ngayon? At saka ang kilo ng tuna mga kasuke. Pa-comment naman po para ma-shoutout ko na rin kayo mga kasuke. Ganda ng laman mga kasuke. Oh. At mamaya titingnan natin yung isang pirasong tuna ni Katuna Vlog. Panonoodin natin kung paano siya mag-slice ng malaking isda mga kasuke ha. Abangan po ninyo ha. Ngayon medyo maaga pa kaya wala pang masyadong customer. Oh. Ang ganda ng tuna. Bali ito, in-slice rin ni Katuna Vlog. Meron din ulo ng salmon mga kasuke, pang sinigang. Sa magsisigang dyan, no? Tamang-tama ang ulo, sariwang sariwa. Meron din labahita, saka yellowfin. Belly salmon mga kasuke, oh. Masarap to pang adobo. Yon mga kasuke, mag-i-slice na naman si Katuna Vlog ng isang pirasong tuna mga kasuke. Bagong dating lang to, oh. Galing sa Tanza, Cavite mga kasuke. Tara, panoorin natin si Idol kung paano mag-slice ng malaking tuna. Sa mga bago lang dyan, pa-like and subscribe po mga kasuke para lagi kayong updated sa ating mga pinopost na mga video. Salamat din sa mga katulad naming labor, sa mga nagtatrabaho sa palengke. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan mga kasuke, sinisimulan na ni Idol magputol ng buntot. Ayan mga kasuke, medyo maliit lang tong tuna ngayon. Ayan, napakalambot ng gawin. Ito yung laman ng tuna.
Ayan po mga idol. Tuna natin buntot.
Sariwang sariwa.
Ilang kilo yan doon?
Konti lang to, ano lang to? 35.
35 ba yan? 35 kilos. Ganda ng laman, no?
Yan po mga idol.
Tatanggalin na po ang ulo ng tuna mga kasuki. Ayun, binunot na ni Idol. Pag maliit lang idol, madaling gawin saka malambot ng laman, ano?
Madali lang gawin. Madali lang po ito. Ayan ha. Yan po mga idol. Ito idol. Ay wala idol.
Ayan mga kasuki. Ayan mga kasuki. Slice na. Grabe, ang bilis ni Idol mag-slice ng yellowfin tuna.
Tapos na mga kasuke, bali isang slice lang.
600 po. 600. Apa. Ano? Ilan kuya?
Tapos na, idol.
Tapos na.
Grabe, napakabilis. Ayan, shoutout kay Katuna Vlog na ginawang mabilis.
Ilan bossing?
Ginawa niya yung tuna, napakabilis niya lang ginawa.
Apa.
May sugat oh. Gancho yan ano.
Isang kilong buo?
Yun, tapos na mga kasuke. Ganda ng laman oh. Ayan, hanggang dyan na lang po. Pa-like and subscribe.